Napapaligiran na namin kayo! Yes! Putok nyo! Papatayin ko ng babae ito!
Narito ang mga dapat abangan sa mga susunod na mga eksena sa F P J's Batang Quiapo. Naging matagumpay ang misyon ng mga Guerrero na patumbahin ang mga Montenegro sa pamumuno ng puwersa ng kapulisan sa pangunguna ni Rigor Dimagueba. Dahil personal kay Rigor ang misyon na ito, labis ang kanyang tuwa ng kanyang napuruhan si Ramon. Pero may sapusa ang buhay ni Ramon at hindi pa namatay. Nag-aagaw buhay ito sa paggamutan. Dahil sa naturang accomplishment, ipinakita ni Mayor Miguelito sa publiko ang mga nadakip na tinawag niyang Montenegro Drug Syndicate at ibinida ang kanilang nasamsam na mga pera at sangkaterbang mga droga. Kabilang sa humarap sa media ay sina Marites, Divina at Don Julio. Pagkatapos naman ng presscon, ipinasok agad ang mga sospek sa kulungan. Sa loob ng selda, sinabihan ni Divina si Marites na mabuti nang nangyari ito kay Tanggol na hindi nanalo sa eleksyon, hindi binoto ng mga tao at naging wanted pa. Pumalag naman si Don Julio at sinabing dinaya ang kanyang apo kaya ito natalo. Dito naman bumuelta si Divina at sinabing kung manalo si Tanggol sa halalan ay hindi naman iyon susunod sa kanilang gusto ni Ramon. Maya-maya pa, ipinatawag si Divina ni Roberto at nakipag-usap ng masinsinan. Nag-alok si Roberto kay Divina na kanya itong tutulungan sa kanyang kaso para makalaya sa kondisyon na makipagtulungan ito sa kanya. Samantala, habang nag-agaw buhay sa ospital si Ramon, plano ngayon ni Miguelito na iligpit na ang mortal na kaaway. Nang napanood naman ni Tanggol sa balita na buhay ang kanyang ama na si Ramon, laking gulat nito at emosyonal nang nalaman na buhay pala ang kanyang ama. Alam naman ni Tanggol na hindi magtatagal at tutuluyan ng mga Guerrero sa ospital ang buhay ng ama. Kaya nakapagdesisyon ito na kanyang iligtas si Ramon sa ospital. Kasado na sana ang plano nang biglang dumating si Divina at nagtataka si Tanggol kung paano siya nakalabas. Paliwanag naman ni Divina na nakapagpiyansa siya. Duda naman si Tanggol kay Divina na anya napaka-imposibleng makalabas ito matapos ang nakuhang napakalaking halaga ng droga na nakuha mula sa mga Montenegro. Dito ay diretsahang tinutukan ni Divina ng baril si Tanggol. Tinanong naman ni Tanggol si Divina kung anong ibig nitong sabihin. Ngunit sinagot lamang ito ni Divina na kailangan niyang iligtas ang kanyang sarili. At dito nga ay lumabas ang mga pulis na nagpanggap ng mga ordinaryong tao na kasama ni Divina sa bangka. Dali-dali namang hinustage si Tanggol si Divina at nagmatigas. Binigyan naman ng mga pulis ng tatlumpung minuto si Tanggol para sumuko. Dahil dito, hindi na nagpaligoy-ligoy pa at inunahan na ni Tanggol ang mga pulis na paputukan at dito'y nagkapalitan na ng putok ang magkabilang panig. Umatras nga sila at nagsitakbuhan sila Fatima sa mga kabahayan sa lugar at kanya nakaharap ang baguhang pulis. Sa engkwentro, tinamaan naman ang dalawang miyembro ng pamilya ni Paeng at habang nakipag-away si Fatima, tinamaan naman sa dibdib si Paeng kung saan kaagad ito nilapitan ng dalaga. Dahil sa nag-aapoy na galit ni Fatima, kumuha ito ng mahahabang baril at pinagbabaril ang mga kalaban.
Hanggang sa umabot nga sa punto na nabaril si Fatima ni Rigor. Abangan ang mas kaabang-abang at maiinit na mga eksena sa F P J's Batang Quiapo. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel sa Teleseries P H.